Okay, good morning po sa ating lahat, mga kabutingting. Ngayon po ay araw ng Thursday. Continuation lang po ito nung ginawa natin kahapon na wall fan na ayaw umandar pero mayroon po siyang continuity sa mga on niya. Ngayon tinanggal ko po yung motor niya at ito na po yung motor na tinanggal natin. Ayan. Kaya ito po, ginawa na po natin ito kahapon. Ang problema ayaw pa rin po siyang umandar. So, ginawa po natin ay binaklas natin itong motor niya, tapos inulit po natin ang kanyang, hinanap po natin yung kanyang problema. Ayan. <clears throat> So, ang nakita ko po dito yung pong kanyang, ito po, sa capacitor po ito. Yung isang wire po ng capacitor ay nakakonekta po yan sa common wire, itong green. Ayan po. Ayan, buo po yung kanyang fuse. Magkonekta po yan, dalawang yan. Ngayon po, naging problema lang po niyan ay itong starting niya, starting wire ng capacitor. Ayan po, wala po siyang linya. Kaya po walang ayaw umandar, ayaw umikot yung LC. Pero pag yung inikot natin na ganyan yung LC, yun, aandar po siya. So ito ang nakita natin naging sira niya ay ang kanyang starting wire capacitor. Ito po, itong isa. Ayan. Ayan. Wala po siya. So, ang gagawin po natin ay bubuksan po natin ito. Ito po yung mga bagong winding na stator ng kwan, electric fan. Mga wala pong mga thermal fuse to. Mga ganito. Ayan. Ito na po yung mga standard na kulay. So, ang gagawin po natin ay ito. Bubuksan po natin yan. Ito yung mga tali niya. Ayan, titignan natin kung ano ang meron sa loob. Bakit? Kalimitan po kasi sa mga ganitong electric na motor, kapag yung ito yung mga bagong rewind na ganyan, kalimitan po yan, nagkakaroon po ng corrosion yung mga dugtungan niya. Ayan. Ayan, tiyaga-tiyaga lang sa pagtanggal. Ingat-ingat lang sa paghiwa kasi ang wire po nito ay maliliit lang. Ayan. Hanggat maaari, yun lang talagang tatanggalin natin yung mga tali. Ayan. Parang sunog na. Ayan.
Ayan po. Sunog-sunog na siya. Nag-overheat po ito. Ayan. Ayan, titignan natin kung saan dito yung walang supply. Ayan na, tanggal na. Delete na ang ano niya wire. So ito po. Ito po yung ating titignan. Yun. Ayan o. Tanggal po siya. Ayan o, hiwalay. Kaya wala po siyang ano, starting. Ayan o. Tanggal na po sa pagkakahinang niya. Ayan. Ayan. So, i-rewire po natin itong mga ganitong ano, electric fan. Ayan o. Papalitan po natin yan. Ayan, nagkakaroon po siya ng mga ganito. Ayan o, corrosion. Ayan. Ayan. Natatanggal po siya. Ayan o. Lumalambot po yan pag ganyan. Yung mga bagong rewind. Yan po ang problema lagi niyan. Ayan o. Madaling maputol yung mga wire niya. Ayan o. Ayan. Yan, ginagawa po natin dito ay rewiring po yan. Ayan. Kasi kung pabibili pa natin yung ating mga customer, kung minsan ay sana nakakaawa din po. Kasi mahal ngayon ang motor. Safe naman po ito. Hindi naman po ito ikuan. Hindi natin na madaling masira. <clears throat> Matagal po yan. Sa mga gusto po na ano, magbukas ng ganitong motor, pag-aaralan po ninyo ay ingat-ingat na po dahil napakaliliit po ng kanyang mga wire. Ito po. Maliliit lang po yan. So pag nagbukas po tayo, eh ingat-ingat, baka malagot, di na natin pwedeng ibalik yun. Pag naputol, lalo pag dito naputol sa mga duluhan, ay wala na po. Okay, hanggang dito na lang po muna at magandang umaga po sa ating lahat uli. Si Danny Butingting, The Handyman. Salamat po at magandang umaga po sa ating lahat.